Ayan, good morning uli mga Lods. Magandang araw sa inyong lahat. Welcome po uli sa aming channel. Ayan. So, welcome po ulit sa ating channel. Welcome po ulit sa aming shop. Ayan. Sa aming pong munting shop. Welcome, welcome po kayo. Sa mga gusto pong mag-enquire na taga San Pablo, nandito lang po kami sa Barangay San Rafael, San Pablo City. Lampas po kami ng S M. At uh, katabi lang po kami ng Blue Diamond Hotel Park. Ayan. Pwede po kayong mag-inquire. Pwede po kayong pumunta dito. Ayan. Wala pong bayad ang quotation. So, tapat po kami ng highway. So, tapat po kami ng highway. Una niyong mabubu makikita kaagad yung sasakyan at saka yung delivery pick up namin. Tapos sila. Ayun. Maraming maraming salamat nga po pala sa lahat ng mga nanood ng aking mga vlog nitong last ano, wait lang ha. Masyadong. So ayan, kitchen cabinet nga po pala yung gagawin nila. Maraming maraming salamat po sa nanood. Sa mga nanonood at manunood pa, maraming maraming salamat po sa inyo. Sa ating mga O F W nandyan, ayan. Mga nanonood, ayan. Hello po, shout out po sa inyong lahat at sana po'y nasa mabuti kayong kalagayan. At uh, sa ating mga subscribers na walang sawang sumusuporta sa maliit nating channel. Ayan. Thank you, thank you so much po. Uh, kay Sir Ricky Aguilar, Calamba at saka ng San Pablo. At kay Mimi J, ayan. Kay John Ford Bongon, kay Renato Musa. Hello, hello, hello. Yan ang mga masusugid nating mga tagapanood, ano. Kay Sir Al, kay Boss Al, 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 ano, Al Katatamid, yan. Kay Boss Al, yan. Shoutout din sa Team Cavite at saka sa Team Pagbilao. So ngayon, for today's video ay wala tayong masyadong lakad ngayon, kaya vlog na lang natin yung mga ginagawa nila. Ayan. Pero mamaya-maya magluluto na rin tayo. Magluluto na rin tayo ng ating pang-ulam, uh, pagkain nila. Sama-sama naman po kasi kami dito sa pagkain. Ayan. Shoutout din sa Redrix P H. Uh, kay Super Idol na medyo matagal-tagal nang hindi namin nakakasama dito sa shop. Yan.
Siyempre, yung upuan ni Boss. Boss Bosan. Ayan. So, nag, nagpalinis naman tayo ngayon ng aircon.
Teka, teka lang. Hindi tayo.
Ayan.
Puputik yan.
Oo nga po. <laughs> Yeah. Si Kuya ang ating nakuha. So, papalinis tayo ng aircon. Sa mga gusto magpalinis ng aircon, yan si Kuya ang inyong kunin. <laughs> Si Kuya Spike. Ayan. Panoodin naman natin kung papaano linisin yung aircon. At, uh, so, ayan si Kuya. Binabalak sana naming solohin kung paano paglilinis. Eh, ang dami palang kutkutin ng ano, ang daming tinatanggal sa inverter. Eh, natakot kami baka masira pa <laughs> namin. Kaya panoodin na lang natin, ano?
Ano yung ano? Ang kulay itim.
Kaya nga. Grabe yung ano, yung gabok. Putik na eh.
Ano po kasi, basta tabing highway, ma'am. Wala tayong magagawa dyan.
Kaya nga po ay. Nilagyan ng sunrock. So yan, kita nyo, bumubula. <laughs> Ang bango naman ng aircon ngayon. <laughs> So yan, nilagyan niya yung color safe. Para daw medyo pumuti-puti naman daw yung loob. At talaga naman, umitim na. Nagpapalinis naman kami, kaya lang talagang tabing highway nga. Sabi ni Kuya, wala talaga magagawa. Madali sa ating channel. Ayan, magluluto na tayo ng hap hapunan tuloy. Ah. Ha, magluluto na tayo ng tanghalian. Ang lulutuin natin ngayon ay tokwa at baboy. So, syempre, meron tayong tokwa. Ipiprito natin yan. Siling lara, ah, celery, basta mga pampabango. Basta. At saka yung ating lomo. So, ayan, simulan na natin.
I've been looking for a way out.
Lagay na lang natin ng tokwa para ano, uh, since marami ang tokwa ngayon, pwede dito sa ating cabinet.
I'm sick of feeling like I'm way down, stuck in the middle of a large crowd.
So, ayan, tokwa baboy. Lagay na natin ang tokwa.
I just gotta fight and climb my way and then break out. Adrenaline in my system, I just wanna be different, I just wanna be winning.
So, sampung pirasong tokwa to. Sampung pirasong tokwa, pagtatatluin natin, saka natin, iprito muna natin sila.
I've had this fight since the beginning, got a mind with no limits, but sometimes I forget it. Look at myself in the mirror, I just wanna see clearer.
Then, ilagay lang
I could feel a little angst, I'm sick of my life, I just wanna make a change. The world is calling my name, I'm a little afraid, but I need to be brave. Cause when my head is filled with doubt, I just wanna be fearless. Just gotta count on myself, no help from anyone else. The bullets fly with the shells. I'm gonna start to rebel and build an army to help, the strongest you've ever felt. I feel a change in the winds, the war is shifting again. It's time to go all in. I'm bringing all of my friends, and now we're playing to win. We ride or die to the end. Look at myself in the mirror, I just wanna see clearer. I could feel a little angst, I'm sick of my life, I just wanna make a change. The world is calling my name, I'm a little afraid, but I need to be brave. Cause when my head is filled with doubt, I just wanna be fearless.
I've been looking for a way out. I'm sick of feeling like I'm way down. Stuck in the middle of a large crowd. I just gotta fight and climb my way and then break out. Adrenaline in my system, I just wanna be different, I just wanna be winning. I've had this fight since the beginning, got a mind with no limits, but sometimes I forget it. Look at myself in the mirror, I just wanna see clearer. I could feel a little angst, I'm sick of my life, I just wanna make a change. The world is calling my name, I'm a little afraid, but I need to be brave. Cause when my head is filled with doubt, I just wanna be fearless. Just gotta count on myself, no help from anyone else. The bullets fly with the shells. I'm gonna start to
Ayan. Ito na yung luto natin. Ere na lang ang natira. Ito na lang. Ah. At yun. Ayan, kain na. Kain, kain. Yasisid na lang ang ating kukuhanan. <laughs> At doon sa gilid, ay ayun! Nandun ang mag-brother. Nagwa one bottle. Sa ko naman, naiwan na yung mga, nawala na yung mga kainuman ko. O ayan, nakakailan na ba kami? Ayun. Ilan yan? Nakakaapat na. Nagtakbuhan ng mga kainuman ko, nawala na.
I've been for a way out. I'm sick of feeling like I'm way down.
<laughs>
Stuck in the middle of a large crowd. I just gotta fight and climb my way and then break out. Adrenaline in my system, I just